Hello, kumusta po ulit sa lahat? No, eh, baka manibago kayo, no? Hindi tutorial or tips video itong mapapanood nyo ngayon. Tamang ano lang tayo, chill lang. So, bumili lang ako ng saging dito sa Marikina public market. At uh, kakainin ko lang doon sa ilalim ng tulay. Ayan. So, nakabili na ako ng saging. Tapos, uh, nakamotor tayo, dala ko si Iron Man. Iron Man ang pinangalan ko dito kasi idol ko si Iron Man eh. Tapos kulay pula rin to. Ayan. Ito yung bayan. Freedom Park yan kung tawagin namin. Masarap din tumambay dyan, maraming puno. At uh, malapit siya sa lahat. Sa palengke, sa school, yan. So ngayon, tamang uh, parang ano tayo, motovlogger style, no? <laughs> Feeling na feeling. So yan, nakalimutan ko pang isukbit yung aking ano, ilak yung aking helmet. Then yan, papunta na tayo niyan sa ilog. So nung bata kasi kami, kami magkakapatid ay uh, buong pamilya, nagmamotor kami papunta dyan sa ilog at uh, doon kami dinadala ng tatay namin para mag, mag uh, banding-banding lang. Ayan. So nandito na tayo sa baba, kaya lang napansin ko na mainit sa pwesto ko. So lilipat ako doon sa ano, sa may uh, ilalim ng tulay para hindi gaanong mainit. Kakain lang naman ako saglit ng saging tapos uuwi na. Ayan. Ito na yung itsura ng ilog ngayon. Kasi nakasanayan ko na pagka bumagyo or dumaan yung malakas na ulan o bumaha dito sa ilog ay gusto ko nakikita ko to ulit, tinitignan ko kung ano yung progress. Pero dito kasi madalas na mabilis maglinis. Basta pagkatapos ng baha, halos minsan ilang araw lang o minsan nga kinabukasan lang nililinis na rin kaagad. Ayan. So yan, nakita-kita natin na parang wala nangyari, no? Punta na ako dun sa tulay. Ayan, nandito na ako sa ilalim ng tulay para makasilong. Masarap dito, mahangin. Tsaka malamig din yung hangin niya. Ayan. So yung nabili ko palang saging, kitang-kita nyo naman sa mukha ko. Medyo ano pa siya, hilaw pa. Ayan, medyo matigas-tigas pero okay na rin. Kung nakikita nyo sa balita, yung, yung pinakasukat ng tubig ng ilog, ayun, nandun nakasulat, nakita nyo. So ito yung tulay galing bayan ng Marikina. At yun, may McDo rin dito. Masarap tumambay dito, mahangin at uh, pagka gusto mo lang magpahangin o magtingin-tingin, maganda rito kasi sa Marikina maraming mga park. So pwede tayo magtambay-tambay pagka medyo stress ka sa trabaho, marami kang pwedeng pag-output. Uh, Ayan. So pauwi, dumaan ako rito saglit sa Kapitan Moy para maipakita lang din sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless. Ingat po kayo.